Maulang araw sa inyong lahat. Pauwi na nga kami ni Mister mula sa bayan papunta sa aming bahay, ngunit naisipan niya munang dumaan kami sa bukid doon sa lupain ng kanyang papa. Maghahanap nga daw kami ng kabute o ang tinatawag na uong dito sa aming lugar. Tutal basa na rin lang kami, susulitin na namin ang maligo sa ulan.
Hanap tayo na naman ng uong. Dito kami sa bukid. May nakita tayo, guys. Guys, oh. Oh, di ba? Mushroom. Uong. Saan? Sabi ko sa'yo magkakasunod yan eh. Ayan pa isa, malaki siya. Yung kanina, yung sabi ko. Tingin. Sira na. Dapat kahapon pa. Ito pa isang uong. Tingnan natin. Ay, marami na kahapon. Ito pa, guys. Isa. Meron pa doon. Ay, sira na siya. Ang dami, guys. Kaya lang nasira na. Kahapon pa dapat. Yan o. Sira na yung iba. Dapat kahapon pa. Yan. Ay. Uong hunters. Ang cute niya. Ang cute. Yeah. Oh my God. Ayan guys, uong na malaki. Ang laki niya, guys. Ayan. Ayan o. Malaki siya. Parang isang. Wow! Charan! Grabe, ang laki niya. Tayo sa gubat.
Ayan. Oo. Rayna. Meron ulit, guys. Uong punso. Oh. Ang laki. Diba? Kuha na rin tayo ng
Ayan, yung nakikita niyo yan, mga dahon ng ampalaya at kukuha tayo upang may maihalo tayo mamaya sa lulutuin nating kabute.
Ayan na guys, yung mga nakuha natin. Konti lang, pero pwede ng pang-ulam. At least hindi tayo na zero ngayon, unlike before na wala talaga tayong nakuha. Tapos may dahon pa ng ampalaya.